Malamang sa malamang dumaan na rin sa buhay mo na maiisip mo na kailangan mong lumabas sa comfort zone mo, na kailangan mong mag-improve and that's the only way, yung paglabas sa comfort zone mo. Ang totoo niyan, meron tayong tatlong zones: comfort zone, growth zone, and danger zone. Siyempre, obviously, yung ideal, dapat nandun tayo sa growth zone. Pero ano ba yung sign na totoong nandun tayo sa growth zone? Fear o takot. Once na nakakaramdam ka na ng takot dun sa ginagawa mo or sa gagawin mo pa lang, ibig sabihin nun, nasa labas ka ng comfort zone mo. These are the times na kung ano-ano rin yung situation na iniisip ng utak mo, like, what if ganito, what if ganyan, which is majority hindi naman nangyayari. Dapat kang maging aware na tong takot na to, it's only a sign and hindi siya mawawala every time na tumutungtong ka sa labas ng comfort zone mo. Kaya dapat mag-sink in sa'yo na normal lang na matakot, pero hindi dapat maging dahilan yun para hindi mo gawin yung isang bagay na gusto mong gawin. Sabi nga ni Susan Jeffers, feel the fear and do it anyway. Pero dapat maging aware ka din sa danger zone. Ako personally, sobrang daming beses ko na nakapasok dito sa danger zone and kadalasan burnout yung kinakahinatnan. And ito rin yung main reason kung bakit sobrang bagal ng progress ko. Honestly, hanggang ngayon, hindi ko pa rin naiiwasang makapasok dito sa danger zone. It's a matter of mindset din kasi kaya as of now, iyon yung pinagfo-focusan ko, which is yung mindset ko. And syempre, yung pagtuturo din dito sa channel ko ng mga magiging realizations ko. So, yun lang. So, shinare ko lang muna yung 3 zones para lang din maging aware kayo sa mga possible na daanan nyo if ever na mag-decide din kayo na mag-grow and lumabas sa comfort zone nyo. So, thanks for watching and let's stay productive. Bye-bye.